Sa isang maliit na bayan, namumuhay ng masaya ang pamilya ni Mang Benny. Ngunit isang di inaasahang trahedya ang dumating sa kanilang buhay, ang pinsala ng malupit na bagyong dumating sa kanilang lugar. Sa kaharian ng ulan at hangin, nagpasya si Mang Benny na ilikas ang kanyang pamilya patungo sa mas ligtas na lugar. Subalit sa kabila ng kanilang pagsisikap, mas malakas pa rin ang hagupit ng bagyo. Isang madilim na gabi, ang kanilang bahay ay nawasak ng bagyong walang awang dumadaan. Nagising si Mang Benny sa kahabag-habag na eksena. Ang kanyang asawa at mga anak ay nawala na parang bula sa puting usok ng pagkasira ng kanilang tahanan. Sa gitna ng pagluha at pag-iyak, nararamdaman niya ang bigat ng kanyang pusong nabaliwala ng malupit na unos. Sa mga sumunod na araw, si Mang Benny ay nagtaguyod ng buhay na tila ba walang kulay. Ang payak na komunidad ay nagdaramdam ng pangungulila at pagdadalamhati. Bagamat ang kanyang pamilya ay nawala, hinahanap ni Mang Benny ang lakas upang magtaguyod sa mga nalabi sa kanilang bayan. Sa bawat iglap ng pagpikit, bumabalik sa kanyang alaala ang masasayang sandali kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Sa kabila ng pagkawala, ang pangalan ng kanyang pamilya ay nagiging inspirasyon sa kanya na patuloy na magsikap at maging haligi ng lakas para sa ibang pamilyang naapektuhan ng trahedyang iyon.